Hi, good morning mga katropa. So ito na nga, ah, nung nag, ah, nagkasakit si Bin- Bunso, nung nagka-dengue siya. So, alam niyo naman kung bata, ano, kung ano-ano yung mga ah, dahilan natin para lang uminom sila ng gamot, ah, ng mga herbal-herbal. Kasi wala naman tayong choice. Kailangan talaga nating pilitin or gawin ng lahat para lang uminom ng gamot. Tapos ayaw kumain, nasusuka. Ah, ganun kasi yun yung dengue, nasusuka tapos ang hina ng katawan. Kaya sabi ko sa kanya, ah, inumin mo lang to, itong gamot, pati, pati yung ano niya for the hydration, pinapainom ko. Kahit konti-konti, maya-maya talaga pinapainom ko. Kasi ganun talaga, kailangan natin fokusan yung batang nagka-dengue para lang hindi bumababa, hindi lang bababa yung platelets nila. So, pinipilit ko siya, tapos sabi ko sa kanya, ah, pag gumaling ka, kumain ka nito, uminom ka nito, kasi para gumaling ka, pag gumaling ka, gagana na yung pag, pa, mga ano mo, okay na yung sikmura mo, hindi ka na susuka, papakainin kita ng kahit anong gusto mo, kung anong gusto mo, dalhin kita doon sa ah, C G M. So, medyo masarap-sarap yung pagkain nila doon. <laughs> Medyo. Ay, bay, ang ingay naman itong motor na to. Kaya sabi ko sa kanya, ah, dadalhin kita doon, kahit anong gusto mo, pakakainin kita kung ano yon, bilhin natin, kumain ka, kahit ano, kahit ilan, sabi ko pa talaga. Kaya eto, dahil uh, gumaling na siya, eto, patay tayo nito. <laughs> Mapipilitan tayong gumastos. <laughs> Tara, samahan niyo kami.
So, eto na nga mga katropa. Ayan kami lahat. Of course, kakain din kami, no? Alangan naman si Bunso <laughs> lang. So, eto, papunta na kami doon kung saan yung uh, gusto niya. Alam niyo bang gusto niya? Gusto lang niya ng batchoy. Ayan, batchoy. Siguro, ah, medyo maano yung sikmura niya. Kasi pag, ano, mag, ah, di ba tayo kapag umano yung gumaling tayo sa sakit, may gusto din tayong kainin. Oh, siguro yun na nga. So, ayan, medyo malayo-layo pa yung inano namin. Uh, nag-jacket na rin si Bunso, si Kuya, ako, si Papa lang yung hindi. Uh, ayan yun na, maano yan, makapal ang kanyang mga balat, balat ano yan, unggoy. <laughs> So, eto, papunta na kami doon. Medyo maulan pa. So, ayan, nandito na kami. Sa Mabinay pa pala. Ayan, <laughs> dumaan pa pala kami ng Mabinay. After Mabinay, Tadlong, then Lumbangan. So, sa Lumbangan kami pupunta. So, ayan. So, ayun na nga mga katropa. Andito na kami. Ayan. Uh, pinapark lang ni Papa yung motor. Tapos,
Dito na kami. Si Bunso.
Asa gud to agion? Papa at si Kuya. Pangit nyo. Ang papangit nyo. So, food court. Ano? Welcome, sir. Ano, pili.
So, eto na mga katropa, nauna na naming hinigop. Ayan, higop na si Bunso ng nilagang baka kasi yun na ang unang naluto or unang, or yung nakahanda na ba. So, ayan. Eto naman si Paquito, naboboring ay. Mm. So, ito na nga, picture-picture muna. Ayan, ang pogi nila. Pero pag kami yung pinicturan, ayan, o, diba? Ayos din. Ayos na ayos yung kamay nila pag kumuha ng picture, o, diba? Ang daya. So, ayan, yung mukha namin. So, eto na nga, mga katropa. Eto na, andito na yung ano, ah, Mang Inasal. Pero sa totoo lang, inasal-asal lang yan. Hindi siya yung Mang Inasal talaga na company ng Mang Inasal. Mm. Iba talaga yung sarap ng Mang Inasal talaga. So, ito, asal-asal lang to. <laughs> Ayan na. Okay lang. At least, mukhang Mang Inasal pa rin. So, eto na nga. Mm, tag-iisa kami. Tapos, may tag-iisang kalamansi. Ayan, ready na si Bunso. Ayan, kalamansi. Tapos, ah, toyo at suka. Ayan. Yun nga lang, hot sauce yung gagamitin kasi walang sili. Mm, namamatay yung mga sili nung time ng El Nino. Kaya walang sili. Ayan, hot sauce na lang, toyo at saka kalamansi yung ating sausawan. Mm. Yung mga wala sa mood, ayan, busy na sila. Busy na sila sa kakahanda. Mm, ayan, ayun yung wala sa mood. Ayan. O, diba? Sige, kain lang kayo. Mm, ako lang mag-video. Char. So, ayan. It's my turn. Mm, nahihiya pa. Ah, o, diba? Nam, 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 nam. Nam, nam, nam. At eto na naman yung mami ni Bunso. Ayan. Gusto niya humigop ng ganyan. Pero, dalawa lang yung in-order ko kasi marami eh. Yan pala, tinake out lang din namin kasi nabusog na sa <laughs> kanin tsaka Mang Inasal. Nabusog na. Mm, Mang Inasal talaga ha. Inasal. Ayan. Mm. Di pa niya naubos yung kanyang kanin, pati yung ano, inasal. Ah, dito na naman siya sa mami.
Pero tinake out pa rin namin yan. Tapos ininit. O, diba? O, sige, go bunso.
Mong gunahan.
Ah,
Ah, kainit.
So, ayan. Ito na si bunso. O, diba? Lamon na siya ng lamon. Gumagana na yung ano niya, taste niya for pagkain. O, diba? Tinidor at kutsara yung gamit niya. Mm, ang init-init pa talaga.
Sige lang, bunso, kahit mainit, basta todo lang, kain lang para bumalik yung sigla at lakas ng katawan. Ayan, napagod din. <laughs> Napagod din siya sa kakakain. O, di ba? Di pa nga nangalahati.
Napansin niyo ba mga katropa, kami lang yung tao dito kasi sobrang aga namin. O, pang-almusal. O, diba? Kami lang yung tao. So, eto na. Busog na. Pauwi na. Tapos habang papauwi tayo, ayan, maggrocery tayo muna ng mga konti. Konti lang. Busog na. Ice cream vanilla. <laughs> Damargo, ice cream vanilla.
Ronaldo Zoe.
Ice cream vanilla. Ang buhok ko. So, ayan na mga katropa. Ba't ang puti ko dito? <laughs> Ayan na mga katropa. Nandito na kami. Nakauwi na kami dito sa tindahan. Ayan. Tapos na kaming kumain. Busog to the max. Napagod na. Napagod ka po. Diba? Ang kulit na niya. <laughs> Thanks for watching!
Love you.
Love you too.